Mga inaanak, rumarakit ng ninong nyo ngayon dito. Eh, kailangan na eh, dahil magpapasko dito sa Showtime. O mga inaanak, magluluto tayo ng pansit gisado. Meron tayong sibawa, sibuyas, meron tayong noodles. Ayun, eto na. Paborito ko kasi ito eh. Alam nyo, seasonal kasi ito. O hindi na, pwede rin pang araw-araw na paborito ng aking mga basher. Ayun, lagyan natin ito. Ito pa. Lagyan pa nito. Lahat, inubos na. Buhos na, buhos na. Buhos na natin. Eh, anong sabi nila? Mataba raw ako? Naku, sayawan na lang natin ang mga bashers na yan.
Tayo na giliw, magsalo na tayo. Mayroon na tayong tinapay at keso. Viva Noche Buena sa gabing ito, at bukas ay araw ng Pasko. Tayo na giliw, magsalo na tayo. Mayroon na tayong tinapay at keso. Viva Noche Buena sa gabing ito, at bukas ay araw ng Pasko.
Madlang people, contestant number 2, Mark Emmanuel King Riosa, ang Ninong Ry ng Pasig.
Wow, Ninong Ry!
Hi, Ninong Ry.
Hi!
Ninong Ry, dito ka, Ninong Ry.
Hello, Ninong Ry!
Oh.
Kaloka-like, oh.
Hello po.
Di.
Oo, dagdagan lang ng konti pang buhok sa mukha eh.
Correct.
Oo. Nagtilian nga ang madlang people eh. Lumabas sila eh.
Kilala na madlang people.
Kilala.
Oo, kasi gumanon si Jay eh.
Ah, sinenyasan ba?
Gumanon ba?
Sinenyasan?
Si Ninong Ry, madalas mga niluluto nito, lagi yung mga putok-batok eh. Mga paborito mo, Vhong, sisig.
Oo. Yun ang paborito ko.
Yan.
Ah, oo.
Ano ba yung niluto mo kanina, Ninong Ry?
Pansit gisado.
Pansit gisado ba yung kanina?
Oo, pero walang noodles.
Alam ko kasi paborito kasi ng mga basher ko yan.
Ah, ng mga bashers mo?
Bakit? Bakit yun ang paborito ng mga bashers?
Bakit? Ba't yun ang niluto mo?
Hindi ko nga alam bakit nila ako ginaganyan eh. Eh, mahal na mahal ko naman yung mga inaanak ko.
Oo nga.
Oh. Ano bang pinakamasarap mong naluluto?
Para sa akin, yung nag-trending, yung crispy kare-kare.
Alin?
Ay, oo.
Uy, sarap yun!
Ah, nakailang views yon?
Nako, more than 500,000, I think.
Oh, laki din.
Oh,
Oh.
Nako.
Magkano na monetize mo doon?
<laughs>
Secret.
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 Secret, oo. Malaki kinikita ni ano.
Oo, ni Ninong Ry.
Ang dami niyang subscribers, ang dami niyang
Correct.
Oo.
viewers.
Kung meron, ay sorry, Meme.
Yes, Chang.
Kung merong isang putahe na pangarap mong maluto at ma-share sa iyong mga subscribers, ano yun?
Anong putahe yan?
Anong putahe?
Ang pangarap ko para mai-share sa kanila, especially sa mga basher ko, siguro yung magluluto na lang ako ng pinakbet.
Oh. Ano?
Pinakbet.
Na merong lechon.
Pinakbet.
Oh.
Oh.
Kasi paborito ko lechon eh.
Oh, bakit yun ang ibibigay mo sa kanila sa mga basher mo? Eh, mukhang masarap yun.
Nako. Tulad ng mga basher ko, di ba may ampalaya yung pinakbet?
Oh.
Oh.
Number one sila yun.
Oh.
Oh. Bakit ka ba laging binabash?
At saka ba't ka ba laging galit?
Mataba raw ako.
Oh.
Oh, hindi tama yun, ah, yung fat shaming.
Correct.
Oo.
Alam ko, bawal yun.
Wag.
Body shaming, guys.
Oo, bawal.
Oo, body shaming pala.
Pero para sa akin, bilang ninong nila, eh, mahal na mahal ko sila.
Sorry, fat shaming.
Iyon ang
Yeah.
Parang, <laughs> hindi naman ako sa galit.
importante.
Love mo pa din sila.
Opo naman po, Changami.
Ah.
Pero masaya ka ba sa talent na pinakita mo sa amin?
Oh, sumayaw ka.
Sumayaw, nagluto ka.
Nagdadalawang isip nga ako kung masaya ako sa ginawa ko eh.
Bakit?
Kung pag napanood mo yung ginawa mo, ibabash mo ba yung sarili mo?
Ay, magandang tanong yan.
Pwede ko siguro i-bash yun.
<laughs> Sasama ka ngayon sa mga basher mo.
Oo, ibabash ko. Tapos, join the club.
Join the club ka, ganun.
Yung pinakita mo sa amin talent, ano yung pinakaayaw mo ron?
Bakit ba?
Kumikembot ako.
Oo.
Ah.
Kasi parang hindi bagay sa akin.
Oo, kasi mas gusto niya, mas nakakapogi sa kanya yung nagluluto siya ng masarap.
Oo.
Yeah.
Doon siya nakilala eh.
Tama.
Pero maraming maraming salamat sa mga contents mo, ha.
Yes.
Kasi bukod sa nakakalibang kang panoorin, natututo rin ng mga bagong pagkain na ihahain yung mga Pilipino, di
Correct.
Tama, syempre
ba?
Yes.
naman.
Lalo na yung mga nagsisimula ng pamilya.
Totoo. Importante ang mga recipe na gano'n. Kaya thank you, Ninong Ry.